Ayan, huli ako. Ayan, oh. Ano? Menos 15 para alas 8 na umaga. Ayan, yan, yan, yan. Ano ngayon? Ados. Ados ngayon, yan, oh. Ados. Natanggalan ko ng tibo.
Ano yan?
Dory. <laughs> Nakachamba isa. Oh. Ados ngayon, ados. May 2. Yan. Salamat. Ito, kasama ko si Glenn. Ayan, oh, si Glenn. Ayan. Kauwi lang yan.
<laughs> Hindi na ako bibira.
<clears throat> Oh, ayan, oh, mga pasag, oh. Oh, lalapit, oh. Nakaisa na ako. Ayan, oh.
Ito, ganda nitong tagon ko, ah. Parang scorpion, ah.
Nakaisa na ako. Ayan.
Ganda itong tagan ko niya. Ang tao.
Oo.
Yung binigay mo, parang scorpion. Parang mga pisipit.
<clears throat>
Sorry. Ito, laki ng taga ko. Makakawala yan.
Oh, si Glenn, oh. Yukoy-yukoy rad, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. May 2.
Oy, meron na si Romy.
May 2, May 2. Oh.
May tanggalin mo.
Ayan, oh, May 2.
<laughs>
Oh, meron na naman si Glenn.
Ah, di ba?
Glenn. <laughs>
Isang kilo rin ah. Oo. Slicein mo na lang, Mi, para hindi ka maano. Ang ganda ng binigay niyang taga sa akin eh. Kalokohan, <laughs> hindi ba? Hindi kasi pagka yung sobrang ano,
Oh.
pagka yung sobrang, ayun oh, no.
Hindi, meron ako.
Kaya inano ko eh, sinero ko na eh.
Ang ganda ng tama pala nito.
Ganda ng tama, no? Di ba?
Tagos sa ilong.
<laughs>
Pag tagos sa ilong, wala, makakawala.
Tagos eh. <laughs> Wala.
Paano-ano pa si... Uy, ano to?
Kaya nga eh. Hindi, biglang ano, nagulat ako, biglang umano yung tansi ko eh. Lumarga. Biglang lumarga eh. Oh, ah, <laughs>
<laughs> Ano ba yan? May tibo rin ba yan?
oo, may tibo yan. Tinatanggal niya na tibo.
Kay Glenn to, kay Glenn.
Oh, ah. Parehas lang laki ah. Ang mataba yung akin. Malaki-laki, Mino. <laughs> Magkapatid ah.
May pangpili na naman si Romy.
Oo, may pampilay na naman si Romeo. Hindi, ano lang yan eh. Ano, 1 month and 1 day.
Oh.
Tutulak na ng Canada yan eh. Sa Canada na.
Okay, salamat. Oh. Oh, si Glenn, nakahuli na naman. Oh, ayan oh. Oh. Oh, si Glenn. Oh, ayan oh. Oh. <laughs>
Wait lang. Meron pa, iba lang.
Oh. Oh, ayan oh.
Yari ka.
Ayan oh.
<laughs> Sabi ko sa'yo, nararamdaman ko eh.
<laughs>
Tanggal mo.
Eh.
Maaga pa. Ano yan, pambili. <laughs> Ang lakas tumatak, eh. Ang sarap ng hatak eh.
Oh.
Sabi ko sa'yo, ramdam ko, nakakagatan ako eh. Oh, talas ng ano eh, no? Ganda ng ganda niyang tagang yan.
Oh, pangatlo.
Ah?
Dalawa kay Glenn, isa pa lang sa akin.
<laughs>
Ayan ha. <laughs>
Ang lakas ng ano, ang lakas humila, mi.
Ayan.
Ang lakas humila, pinabayaan ko muna eh. Sabi ko, puta, kinakagat to ah. Biglang hinila uli, oh.
Oh. Oh.
Oh, di ba? <laughs>
Oh.
Yari siya. Oo,
Oh, tatlo na pala eh.
Ah, hagis lang ako.
kagat, makagat na pala sila pag ano, no?
2-1 ah.
2-1. <laughs> Ginungusan pa kita.
<laughs> 2-1 ah.
<laughs> 2-1 ah.
2-1. Okay, salamat.
2-1. Ayan.
Oh, yan oh. Pangalawa ko to. Tagalawan na kami ni Glenn.
Nagalawan na.
Oh, yan oh.
Bata eh, no? <laughs> Siyempre.
Ebidensya pa eh, no?
Oo.
<laughs>
Makikita ano niya yan. Ano.
Ay.
Kala mo, tuna eh, no?
Iningatan ko rito, tibo eh.
Oo, tibo.
Oh, yan oh. Ha?
Nakakalawa yan.
<laughs>
Di ka na mag-vlog.
Doon. Anak ng jogo naman.
Saan ba tibo?
Pat.
Ito, pati ang puto ng isa. Oh.
Romy, tignan mo naman ang tinapo, no?
Yan oh.
Mi.
Ito, tatlo yan eh.
Romy, salaset na yung tinapo, no?
Salaset na.
Putang ina, baka dito tayo sumabit. Patay tayo dyan. Tama na yung mataas muna ako. Baka sumabit tayo sa salaset. Oh, Mi, salaset, oh, isang buo. <laughs> Putang ina yan, ah.
Puta, sarap higan yan.
Salaset.
Ayan oh, laki oh. <laughs> Apat na yan. Tagalawa na kami ni Glenn dyan. Oh, ayan oh.
Ina, lumalaban.
Sabi ko sa'yo, sarap pag... Ayan, sarap pag dory, sabi ko sa'yo eh.
Oh, oh. Oh. Ayan, may mauwi ka na.
Oh, sige.
Ayan ha, naka-vlog ka sa akin ha. Oh, oh. Ha? Saan ka pa?
Ayan, parang inano, ano mo. Sige.
<laughs> Hindi na maikit oh. Hindi maikit oh. <laughs> Ala. Oh, oh.
Ayan, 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 malapit na.
Hindi mo maikit.
Tansin mo na lang.
<laughs>
Ayan, tansin mo na. Tansin mo na lang, tansin mo. Sige.
Hindi maikit.
Ayan, tansin mo na, bitawin mo yung ano mo.
<laughs> Hindi mo tansik, yan.
Laki naman pala ng taga mo, walang kawala.
Ito yung binigay ko kay Robin eh.
Oo, kaya yan.
Tinanggalan ko lang ng ano. Tinanggalan ko lang ng tingga.
Oh, tama na, di nakadori ka na. Oh. Puta, nandadalag ka, dory uwi mo.
Oh, yan, oh, yan, oh. Naka-vlog ka, ha. Ayan, nakahuli siya, oh. Pain din yan.
Nandadalag ka, dory uwi mo.
Ayan.
Pakita mo kay Loreto para maniwala.
Oh, Loreto, to, sampal mo kay Loreto yan.
Sampal mo kay Loreto.
Sabi mo, Loreto.
Ayaw na.
<laughs>
O, kaya nga.
Uwi na ako.
Kaya nga.
Sabi sa'yo, di ba?
Sabi mo kay Loreto, Loreto.
Oh. Kahuli siya isa, oh, ayan, oh.
Nakadali ka.
Oh, siya. Oh. Robin, pain ka na, oh. Ang lapit lang, oh, kinagatan siya.
Wala akong gana.
Uy, walang gana si Robin.
Bakit mahina yung reel mo? Mahina yung reel. Ilang series yan?
Na ano niya, hirap eh.
Ito bibigay kong tansi.
Oo.
Oo.
Ilang series yung reel mo?
Hindi ko alam kung ano yan eh.
Hindi na nga ilang series yung reel niya. Sa akin, ano yun, 2,000 lang eh, pero ang lakas tumatak.
Ewan ko, nung...
Oh, bibigay ko sa kanyang tansi eh.
Ayan, oh, Dory, oh.
Hindi na kasi ko kumakain yan eh.
Tingnan mo yung huli namin ni Glenn, Tagalawan na kami.
Oo. Oo.
Bakit ang ano, parang ang hirap tumigil to kanya.
Hindi kasi maliit lang yan.
Maliit lang yan oh. <laughs>
Hindi, akin, ang liit din eh. Tignan mo naman reel ko. Oh.
Nakadori ka, no?
Pakita mo kay Loreto yan.
Oo.
Isampal mo. <laughs>
Pakita kay Loreto.
Kumakain ka rin ba niyan?
Ay, sinasabi mo walang dory.
Masarap yan, pispilay mo.
Oo.
Kunin mo laman.
Hindi, ano ko lang. Bibigay ko lang yan kay ano, kay Mang, ano, Mandulay.
Eh, mahaba din pa itong tansin to eh. Oo.
Bigay ko lang yan kay Mandulay.
Ayaw mo na?
Ayoko na, naglibang lang ako eh.
Eh, pagka pala tumama, tol, pag tumama pala ng dalag na malaki, hirap din pala kung ano, no?
<laughs>
Pag tumama ka ng malaking dalag, parang hirap tumigil.
Oo. Hindi, sabi nga sa akin, langisan ko lang daw to.
Tignan ko nga, ilang series ba? Ulitin ko nga.
Tatlo pala itong ano nito eh.
Ilang series ba?
Ayan, oh, Dory, oh.
Tatlong tingga pagbigay siya, oh. Ang layo niya, no, te?
Doon sa amin, oh. Apat yan.
Ang layo niya to, te, tingnan mo.
Ganito yung binigay sa'yo ng taga eh.
Romy, ilang series to?
Oo. Wala na rin ako niyan.
Mi, ilang series to kanya?
Tapos yung ganito mo.
Pangalan sa akin kasi, ano eh, pahabi.
Hindi, tatanggalin mo yung tingga.
Pwede tanggalin.
Parang kasi laki lang din sa akin eh.
Oo, tinanggal ko lang yung tingga niya, no.
Meron akong ganyan. Gusto mo yung ganyan?
Tanggal ba tingga? Inalis mo?
Tinanggal ko lang yung tingga niya.
Oh, sige, pag ano, pwede kong alisin. May tingga niya, tatlo.
Ginaganon ko lang.
Oh, ayan, oh.
Puta ko na, bigat pala ng tigla mo, tatlo.
Magkano ba yung tingga?
Ano na rito?
Oo.
Alas 9:10.
Kaya, ganyanin mo lang ng flight.
Oo.
Ayan. Tatlo kami. Bali apat si Robin. Ayan, oh.
Okay.
Wala pa yun.
Oo.
Tama, sabi ko, mas maganda naman Dory na lang.
Hindi, kukunin ko.
Ano to, <laughs> Dory, di ba? Sarap na experience, di ba?
Hindi, may gagawin ako kasi ko.
Oo.
Naglibang lang ako, nagpalipas lang oras eh.
Kaya nga eh. Magkano man Dory ka na lang, nakata mo kumagat sa palagi. <laughs> Pakita mo kay Loreto.
Pakita ko kay Loreto.
Oh, ayan, oh. Oh.
Ha?
O, ikaw kay Loreto. Pag humuli pa ako ng isa, ayawan na.
Talagang ayawan na.
Ayawan na talaga. Naupan ko lang.
Dahil mamaya wala tayo rito.
Sorry ba ito yung binigay sa akin eh.
O, ito, lagay mo na.
Pandagdag.
Isama mo na.
Ang malaki na lang yung ko lalagay yan, yung
Salamat.